Kilalanin natin ang ibong tatak Pinoy.
Ibong?
<laughs> Oo, ang Philippine Trogon dito sa ZOOPERSAYA.
Napakaganda ng paligid. Pero teka, may superstar oh. Hindi basta-basta at hindi pangkaraniwan. Isang obra maestra ng kalikasan. Ready ka na bang makilala siya? Yun siya oh. Ladies and gentlemen, presenting the Philippine Trogon, ang Harpactes ardens, isang rare, elusive at super exclusive na artista ng ating kagubatan. Hot pink chest, blazing red belly, chocolate brown back at isang vibrant yellow beak na parang accessory sa red carpet. Ang pangalan niya, Ardens, Latin for flaming. Bakit? Kasi nag-aapoy sa ganda. At syempre, may leading lady tayo. Simple at elegante. Earth-toned beauty with a yellow belly at pale yellow beak. Hindi flashy pero classy. The definition of low-key sophistication. Iconic eyes for that dramatic stare at short tails na perfect para sa kanyang signature pose sa sanga. Tahimik, mysterious, pero killer ang move sa paghuli ng insekto. One strike, one bite, then boom! Tiklop ang prey! At sa love life, power couple goals. Kapag nesting season, silang dalawa walang iwanan. Magkasama sa lahat mula egg sitting, food hunting at syempre, raising the next generation of forest royalty. 2 hanggang 3 baby bird lang, pero well taken care of. Dahil para sa Trogon family, quality over quantity. Dito mo lang sila makikita sa Luzon, East Visayas at Mindanao. The one, the only Trogon species ng Pilipinas. Pero kahit ang mga superstar, may kontrabida. Bawat punong pinuputol, bawat kagubatang nawawala, unti-unting nawawala ang entablado ng ating bida. Pero may mga fans na loyal, mga tao at rangers na nag-aalaga at lumalaban para mapanatiling bida ang Trogon sa ating kagubatan. Tahimik man siya, ang ganda niya ay sumisigaw. Isang living masterpiece. Isang nagniningas na paalala na ang kalikasan ay buhay, makapangyarihan at kailangang mahalin at alagaan. Yan ang Philippine Trogon, ang flaming jewel ng ating kagubatan.
Kagubatan, sabi talaga niya, oo naman, ang Philippine Trogon, kaibigan, ang ganda niya, di ba?
'Yon. 'Di ba?
<laughs> Pero in fairness, ang ganda niya, mga ganyan mga uri ng ibon talaga dito sa Philippines.
<laughs> Ay parang Dragon.
Iba't iba yung diversity when it comes to the Animalandia.
Ka Wow, totoo.
The Kingdom of Aminals.
Aminals?
Yes, aminals.
Oh, aminals.
Alam mo yung mga aminals na yun.
Pero yeah, the Philippine Trogon. Ah!
<laughs>
<laughs> Ay, pero ang cute nila, para silang parrot. <laughs> 'Di ba?
Oo, no? Oo, para silang parrot.
Pero sila tahimik.
Yeah, hindi sila gumagaya ng mga salita, ng mga sinasabi ng iba.
Oo. Yeah, from parrot. <laughs>